Natingga na po kami dito sa shelter ng Oman. Mahigit 4 na buwan po kami na nandito pero wala pong aksyon. Iniisnab po kami ng aming agency dyan sa Pilipinas.
Ika-15 ng Nobyembre nang magpadala ng mensahe sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang anim na OFW na nasa Oman. Bagamat malayo sila ay hindi ito naging hadlang para makarating ang kanilang panawagan sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ang kanilang reklamo, 4 na buwan na raw silang nasa shelter sa Oman at walang trabaho. Ang kanilang natanggap na mga kontrata, iba raw sa pinirmahan nila sa Pilipinas. Habang ang kanilang local recruitment agency na Dreamforce Manpower Services Incorporated, deadma lang daw sa kanilang mga hinaing. Para sa reklamong ito, mga kaibigan, na makakasama natin sa linya ng telepono ngayon si Congressman Jil Bongalon, ang representative ng Ako Bicol Party List. Cong Jil, magandang hapon.
Yes, magandang hapon, Joshua at Remy, at magandang hapon sa tagapakinig ng iyong programa.
Cong Jil, makakausap natin ang mga OFW na dumulog sa ating programa. Una sa lahat, kumusta ang kalagayan ninyo ngayon dyan?
Okay naman po dahil po nag-report at ni-rescue po kami ng migrant workers at saka kay sa pamunuan po ng OWWA. At saka maraming salamat po kay Ma'am Yuli Piñaranda at saka kay Sir Arnel Ignacio.
Ano ho bang pangalan nitong agency ninyo na nagpaalis sa inyo papunta dyan sa Oman?
Dreamforce International Manpower Services, MCT, third floor, Malate, Manila.
Ikinuwento ni Jamil, isa sa anim na mga OFW na nabiktima ng nasabing agency, ang kanilang naging karanasan.
Doon na po namin natuklasan yung binirify po ni Sir Greg dito sa ano, sa tanggapan niyo po dito sa embassy, sa ano, Polo, MW office na yun po palang pinapirma nila sa amin na kontrata is nag-take advantage po sila sa POEA para makakuha po ng OEC na para po sa pang di, ano mo sa immigration. At saka yung pinirmahan po na ano is 2022 po.
Nakikita namin sa mga ipinasa niyong dokumento na sa kontrata niyo ay nakalagay ang magiging trabaho niyo ay waiter. Pero ang tanong po namin, nung pagdating niyo dyan sa Oman, ano yung naging trabaho niyo dyan?
All around po, ma'am.
Meron na ba kayong natanggap na sahod?
Yes po, meron na po.
Pero wala pong overtime. Nagtatrabaho po kami ng mahigit kulang po, wala pong overtime na nangyari. Kasi yun na lang po. Parang bininta kami ng San Juan na co-partner ni Dreamforce. Wala na po kaming bayad na po lahat. Wala kaming food allowance. Wala po.
Tinawagan na rin namin ang kanilang inireklamong agency. At dito ay nakausap namin ang kanilang Human Resource Manager na si Laika Beltran. At mariin niyang itinanggi na peke ang kanilang mga dokumento na ipinadala sa mga OFW.
Sir, McDonald's po yung workplace. Di ba po pag crew or waiter, minsan ano ta, all around din po. Pwede ka mapunta sa cashier, pwede ka mapunta sa dining.
Bago ba sila umalis, pinaliwanag ninyo sa kanila na gano'n ang mangyayari?
Yes, sir.
Dahil sa naging palusot ng ahensya, ay hindi na nakapagpigil si Administrator Arnel Ignacio ng Overseas Workers Welfare Administration.
Miss Laika, you are in violation of substitution of contract. Hindi ho pwede yan.
Maging si Congressman Raul Angelo Bongalon may nakitang butas sa palusot ng agency.
Sinabi po kanina ni OWWA Administrator Arnel Ignacio na notorious ang reputation po nitong Dreamforce Manpower Services. With that, Remy at Joshua, eh baka mapilitan ho tayo na ipatawag natin yan sa Kongreso at dinggin ang mga iba pang mga bayolasyon
Ayun. Yun, partner, ang magaling.
Opo.
at pang-aabuso po nitong manpower agency ito.
Opo. Sabay nang nakikinig.
Full force, partner, na tutulong itong mga ahensya, partner, para matulungan natin itong mga kababayan nating OFW.
Oo. Oh, ora mismo yan.
Ora mismo nating tutulungan, partner.
Maraming maraming salamat po sa napakabilis na pagtugon ng Ako Bicol Party List. Kasama po si Congressman Zaldy Co mismo para sa kapakanan nitong mga kababayan nating OFW.
Of course. Ng Ako Bicol.
Thank you so much, Cong Jil. Maraming salamat po. Mabuhay kayo. Ilang araw matapos maidulog sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang reklamo nina Jamil at ang kanyang limang kasamang iba pa, ay agad na rin silang nabigyan ng plane ticket pauwi ng Pilipinas. Kasama ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo at ang OWWA Repatriation Assistance Division OIC na si Sir James Mendiola, agad na sinalubong ang mga OFW sa NAIA Terminal 3. Hindi maitago ng mga OFW ang saya sa kanilang muling pagbabalik sa ating bansa.
Ay, ito, wala, speechless. Wala kaming malagyan sa aming, in behalf sa anim kami, galing sa Muscat, Oman, sa agarang tulong niyo, aksyon, at pabilis yung pag-uwi namin. At pinaglalaban lang naman <laughs> natin yung karapatan natin, but salamat sa mga agarang aksyon na tulong ninyo po. So napaka masaya, so makakapiling namin yung pamilya.
Isa lamang itong patunay na ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ay handang tumulong at tugunan ang problema ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.